Gagawa nga ako dyan ng pambaon ng aking anak at saka ng aking Diyosawa. So may natira kasi akong kalabasa na galing Abra pa ito. Binigay ng aking tiyahin. So salamat sa aking tiyahin na nagpadala dito sa kalabasa. So yan, hiwa-hiwain ko lang siya para mag-grate ko siya. So ayan yung aking kalabasa. Medyo bata pa yung kalabasa. Hindi pa siya ganun kagulang. So i-grate ko lang siya gamit itong pang-grate ko na manual grater. So yan, yung maliit sana ang paggagamitin ko. Kaso nga lang sabi ko parang masyadong maliit ata at sinubukan ko nga. Ayan, sinubukan ko yung maliit na pang-grate niya. Ito pwede nyo siyang gamitin sa cheese pala yan, sa pipino, sa ibang gulay. Kaya yan yung mas malaking pang-grate na lang din yung ginamit ko. Multipurpose grater to. Pwede siya pang gamitin sa gulay, pwedeng gamitin sa cheese. Ayan o, meron siya mga blade na pwedeng gamitin sa iba't ibang gulay. So ayan, tapos ko na siyang i-grate. Ayan lahat yung aking nagawa. So medyo madami-dami siya. So ganyan siya kalaki. At maglalagay na rin ako dito ng mga pampalasa. Maglalagay ako dyan ng sibuyas. At syempre ang bawang na pampabango at pampasarap. At maglalagay ako dyan ng dalawang itlog na pang-bonding agent. Charis! Construction lang, bonding agent. <laughs> At maglalagay din ako dyan ng paminta. At syempre maglalagay ako ng asin pampalasa. Himalayan salt pala yung ginamit ko dyan, yung kulay pink na asin. At maglalagay din ako dyan ng konting oyster sauce para mas malasa siya. At ayan, mekos-mekos ko lang para magbabanding all together na siya. At syempre maglalagay ako dyan ng cornstarch or pwede ring harina ang ilagay nyo dyan. Cornstarch yung nilagay ko kasi yan ang nakita ko kasi na nandyan na. At di na ako maghahanap. So, sa mga gusto mag-try na itong pambaon na ito, mga mami, i-try nyo na ito. Magugustuhan ng inyong mga anak ito. At healthy pa itong pambaon. So, yun lamang for today's video. God bless everyone. Thank you for watching.